Matapos patayin si Kite, ginamit ni Neferpitou ang kanyang kakayahang Dr. Blythe upang kontrolin ang katawan ni Kite bilang isang uri ng puppet na ginagamit sa pagsasanay ng mga Chimera Ant Soldiers. Ito ang nagdulot ng matinding emosyonal na epekto kay Gon na labis na sinisisi ang sarili dahil hindi niya natulungan si Kite. Si Kite ay isa sa mga estudyante ni Ging Freecss. Si Ging ang nagsilbing mentor ni Kite na tumulong sa kanya upang maging isang bihasang hunter. Ang kanilang relasyon ay isang mahalagang aspeto ng kuwento, lalo na dahil si Kite ay isa sa mga karakter na nagbigay ng mahalagang inspirasyon kay Gon sa kanyang paglalakbay upang hanapin ang kanyang ama. Ang muling pagkabuhay ni Kite ay isa sa mga pinakamisteryosong bahagi ng kwento. Dahil sa kakulangan ng detalyadong paliwanag mula sa serye, maraming teorya ang nabuo upang ipaliwanag kung paano siya muling nabuhay. Isa sa teoryang pinaniniwalaan ng mga tagahanga na ang muling pagkabuhay ni Kite ay dahil sa proseso ng Chimera Ant Queen. Kinain ng Queen ang katawan ni Kite matapos siyang mapatay at ito ang naging dahilan ng kanyang muling pagsilang bilang isang Chimera Ant. Isa pang teorya na pinaniniwalaan ng mga tagahanga na ang paglilipat ng kaluluwa ni Kite sa bagong katawan ay maaaring nanggaling sa kanyang Nen ability na kung tawagin ay Crazy Slot. Bagamat hindi buo ang detalye tungkol sa kanyang muling pagkabuhay, marami pa rin ang tagahangang nagtatalo ukol dito. Ano ang opinyon mo rito?